Butas na sign mga idol, tapos dilaw yung kulay niya at ito pa yung isa. Oh, grabe nito mga taparo. Panoorin nyo mga idol.
Yung sign mga idol na pinaka the best. So nandito na yung kayamanan talaga. So ito na siya. So susundan natin yan. Yan, dadaan yung tubig. So ibig sabihin, ayan, may daanan din dyan na sign. So makikita natin dyan. Yan. So andyan lang yun. Dyan sa malalim siguro yan. Siguro kasi yan ang malalim. So yun ang ibig sabihin ata. Kasi o yan, may mga butas-butas din na gaya dito sa taas oh. So ito yung butas na sign niya. Yung pinakamalaki. At yun, may butas din dyan. So ito na bato mga idol, iba sa kanila. Kasi ito dun ay matatalas. Pagdating dito, hindi na. Hindi na, hindi na matalas. Paglampas, dyan matalas na naman mga idol. So yan. So ayan mga idol. So yung kayamanan, ah, dito yun mga idol. So yan, may daan din kagaya nito. Doon may malalim din dyan mga idol, may malalim din dyan. So baka andyan lang, di natin alam. So yan, hukayin natin sa pag na sure na kung saan mga idol. So yan, or dito. Basta mga idol, yan na yun. Ito mga idol, may kayamanan pa dito na nakabaon. So ito yung sign niya. Oh yan, napaka ano ng sign niya, napakaganda. So sa lahat ng bato dito, ito yung pinakaiba sa lahat ng bato dito na may mga sign na ganyan. So kung titingnan nyo is yan, hinukayan na yan. So pero may nakuha na itong mga idol dati na uh, ano, parang yung sa lupa, yung ano, muhon ng lupa, yung parang is I P S, yun parang doon yun mga idol doon nakuha. So yun doon nakuha yung kayamanan. Bata yung nakakita doon. Uh, tapos ano, naging controversial na yun mga idol, na may mga ano na yun, na yung bata dinala sa papa, hindi na papa yung nakapagbukas, yung ibang tao, hanggang sa basta hindi na, basta hindi na namin alam kung sino na yung may-ari nun. Kaya ito na lang ng mga idol, oh, napakaganda na bato design. Tapos yun mga idol, yung bato dun, may tinuturo yun dun, yun, yung dulo niya is yan, may tinuturo yan mga idol. Yan, may tinuturo yan. So hindi, hindi pa nakuha. At at it, Panda, panda. Dito. Hmm, dito tagi oh, dito. Dali. Dito to. Dito mga idol, my heart dyan oh. Yan. Ito yung box mga idol ng kayamanan. So yan. Box ng kayamanan. So yan. Ayan. So hindi pa yan na galaw mga idol. Baka nandito pa yung kayamanan. So ayan. So tapos yun yung butas mga idol oh. Yun yung butas na parang butas talaga. Oh, ayan, di ba? So dito makikita mo na may mga ano talaga iba. Tapos dito sa loob, ito yung pinakamalalim mga idol. Dito. Pwede ka dito maligo kahit hunas. So ito mga idol. Yan. Napakalalim, malalim to. At mayroon din dating, you know. Yan. Yan. Baka dun yata yun. Yan. So yan, may mga isda dun. Yung sign mga idol na pinaka the best. So nandito na yung kayamanan talaga. So ito na siya. So susundan natin yan. Yan, dadaan yung tubig. So ibig sabihin, ayan, may daanan din dyan na sign. So makikita natin dyan. Yan. So andyan lang yun. Dyan sa malalim siguro yan. Siguro kasi yan ang malalim. So yun ang ibig sabihin ata. Kasi o yan, may mga butas-butas din na gaya dito sa taas oh. So ito yung butas na sign niya. Yung pinakamalaki. At yun, may butas din dyan. So ito na bato mga idol, iba sa kanila. Kasi ito dun ay matatalas. Pagdating dito, hindi na. Hindi na, hindi na matalas. Paglampas, dyan matalas na naman mga idol. So yan. So ayan mga idol.
So yung kayamanan, ah, dito yun mga idol. So yan, may daan din kagaya nito. Doon may malalim din dyan mga idol, may malalim din dyan. So baka andyan lang, di natin alam. So yan, hukayin natin sa pag na sure na kung saan mga idol. So yan, or dito. Basta mga idol, yan na yun.